O mga kakuyang, kumusta po natin? Kumusta po tayong lahat? O, sana nasa mabuti tayong kalagayan. O, ito, nagbibideo na naman ako mga kakuyang. Walang huli ngayon kasi na tsambahan namin yung mga balyena. Ayan, si Ricky. Hawak siya ng tali na may tingga. Ayan, tali ng palutang na bola. Ang haba yung tali nyo. Ayan, oh. 150 meters. Ayan, ang haba. Ang lalim niyan. Ayan. Si Ricky Crisolo. Taga Batang Narvacan, Ilocos Sur. Oh, yan naman si Jerry palattao. Yan yung tugtungan. May clip. 50 meters na yan. Haba. Ayan oh. Oh. Tatlong ligaw na yan. Tatlong bigkis. 150 meters na yan. Oh, yan na naman yung tugtungan. Oh, so makikita nyo na yung bola doon. Ayun, ang haba oh. 50 meters yan. Mula hanggang doon sa may clip. Hanggang dyan sa may bola. Ang tawag namin dito ay agoy. Ayan oh. Yan, si Jerry palattao. Yan, nagtitimon yan. Opisyal yan dito. Yun, si Boson. Driver. Kitali nyo mabuti para hindi na makawala. Yan. Hello, sir. Good morning, Zero. <laughs> Antok. Antok na. Hey, Joe. Shout out. Taga San Gabriel, La Union. Yan. Yan naman taga Rizal, Kalinga.
Yan, si Mr. Jerry palattao. Ito naman si Tonton Taladtad, yung naka-brown. O, yung naka, ano naman, si Emmanuel Kakabilos Takusin, taga Saguday, Quirino. Tapos yan, naka-brown si Bona. Si Joey Bona, taga Maddela, Quirino. Yung naka-pink naman si Jomil Ronquillo, taga Saguday, Quirino. Tapos yung nagkukurat sa yung nagmamakina na yon si Marlon Garino. Itong nakatalikod si Michael Santos Kabungkal. Ayan oh, oh. Yung naka-brown naman doon, oh, si Clinton Dulnuan. Yung mataba doon naman sa may tabi ng haligi, ayun. Oh, si Renz Manaloto. Oh, yung andun, oh, si J. Lord nagluluto. <laughs> J. Lord Clemente. Oh, ayan, nasa conveyor naman, yung nakaupo na yan. Oh, ayan, si Sherwin Capistrano, ang aking bayaw. Ayan. Ano? Toyo ng? May toyo ng jowa niya. Oh, yun, oh. <laughs> Oh, shout out mga taga PNP ng Saguday, Quirino at saka mga vendors ng public market Saguday, Quirino. Oh, yung shout out yung mga nasa RHU, yan, pinangunguna nila Tita Emmy. Ang aking mahal na asawa at anak, si Mary Jane Capistrano Cacabilos at saka si Sheila May, ang aming anak. Shout out ang aming biyanan, si Mr. and Mrs. Sator Capistrano. Yan, ang aming biyanan na mabait. Yan, si tatay. Kumusta ho tayo, tatay? Ingat po tayo lagi and God bless you all. Kuyang Garry Vlog.